Masasarap na pagkain, refreshing drinks, artsy and cozy feels. Kung yan ang hanap ninyo, meron po kaming mairerekomendang isang cafe dito sa Samal, Bataan, lalo-lalo na sa mga estudyante na hanap ay food trip at tambayan. Ipapakita po namin sa inyo kung bakit worth it ba sa isang tikiman time na puntahan ang Enza Cafe. Let's go! We've reached my favorite part once again, ang Tikiman Time! And this time, nandito tayo sa Enza Cafe sa Samal. And of course, kasama natin ang one of the owners, Sir Nilo Parilla. Hello, Sir Nilo!
Hello, ah, Ma'am Monica, at ah, welcome sa aming napakaliit na cafe at ah, maraming salamat sa pagbisita niyo sa amin.
Mm-hmm. Of course, it's an honor. And kahit small yung cafe niyo, sir, it's very cozy, it's very homey, ang sarap tumambay. I'm sure marami tumatambay dito.
Thank you. Um, Maraming mga estudyante.
I, I, I can imagine.
Oo.
Very Instagrammable rin kasi. Sige, sir, habang tayo po ay nagkukwentuhan, okay lang kain na rin po?
Sige, oo, tikman mo na.
Okay, sige, sige, sige.
At ako'y natikman ko na lahat. <laughs> Ikaw na.
Okay. Sige, sir, ano bang pwede niyo i-recommend na pwedeng una nating tikman dito?
Ah, subukan mo siguro sa, oo.
Unahin natin si pasta. Okay. Ano ang tawag, sir, sa pasta na ito?
Ah, yan ay um, creamy pesto.
Creamy pesto.
Oo. Creamy ah, chicken pesto.
Ang laki yung mata ko. Ang sarap! Grabe, parang it's very creamy, ma- ma- al dente yung, yung, yung mismong pasta.
Ay, thank you, thank you. Oo. Ay, salamat sa aming, ah, ng misis ko ang gumawa niyan, oo.
Ayun, shout out po kay Miss Roby.
Si Robbie, Robbie Ann.
Ang sarap po ng recipe ninyo.
<laughs>
<laughs> Really, really good. Sir, gusto ko lang um, malaman kasi Enza Cafe, may meaning po ba yung Enza? Saan po nanggaling yung name?
Yung, ah, pangalan ng aking nanay aming nanay ay Lorenza.
Mm-hmm.
Dati kasi itong lugar, itong cafe mismo na 'to, ito ay, ah, dress shop ng nanay ko.
Mm-hmm. So, sir, ito yung next natin titikman, yung inyong mga wings.
Mm. So so meron tayong buffalo wings, merong, ah, honey butter at saka parmesan, garlic parmesan na.
Mm-hmm. Okay, three different flavor. Una ko palang natikman yung buffalo wings, but it's actually, I like the fact na it's tangy and maanghang. Ito naman, sweet and salty.
Ah, mas sweet, oo. Mas sweet naman, oo.
Oo, ganun yung atake niya, sweet and salty. Mm, ang sarap din ito. Hindi siya masyadong maalat. Sir, ang gusto ko, kahit na drenched in sauce siya, medyo may crispiness pa rin yung balat.
Oo.
Ang galing.
Actually, yun ang, ah, paborito ng ano, ng mga students. Sige.
Yun, isa yun sa mga nato- uh, na-notice ko. Uh, meron kang mga paintings dito with parilya. So I'm guessing, kayo sir yung gumawa nun?
Mm. Oo, ah, ako talaga yung, ah, gumawa niyan.
Okay.
So, At ang ginamit kong, ah, medium diyan, eh, coffee.
Mm-hmm.
Since sa cafe siya, so si talagang, ah, maganda rin kasing medium yung yung, ah, kape.
Mm.
So at ang subject subject ah, ano, ah, tungkol sa Bataan din, yung sa yung Death March from Bataan na may konting anghang, um Ayan, eksakto, ah, pe ang ano 'to, ah, chicken Thai basil chicken.
Mm. Right. Ano po ang tawag dito? Naku, mahilig ako sa maanghang. Mm. Thai basil chicken.
Oo, Thai Thai ba
Yung, yung taste nito, sir, ginaya natin. So, authentic yung taste niya na Thai.
Mm. Oo, oo, oo.
I see. Sir, ang sarap nga niya. Ma medyo may, uh, ano nga to, may onting anghang, no? May konti siyang kick.
Mm.
Pero hindi naman yung masakit sa, sa dila na kick. Sakto lang. So, basta different cuisines po, no?
Oo, ano din, ah, sa sa sama-sama lang.
Mm, okay.
Mas naisip ko lang mas kung ano yung mas kakainin ng, ah, mag magugustuhan ng high school, kasi tabi namin yung high school.
Mm.
Kaya naisipan na rin namin maglagay ng, ah, games since, ah, habang naghihintay yung mga kids, so pwede silang mag-base.
Mm-hmm.
May meron kaming mga board games dito.
So, pumunta ka na sa cafe, pumunta ka pa sa gallery, pumunta ka pa sa game room, all in one. <laughs> Dito na pala lahat, ano? Very, very good. So, pampatulak muna tayo, guys, ng konti dahil nakakain tayo ng a few dishes. So, umpisa natin dito sa fruit, mga fruit tea, parang fruit tea yung tawag.
Oo, please, oo.
So, I think yung mga fruit, actually sa kanilang tatlo, I think ang pinakamatamis na is the green apple, which is hindi rin naman matamis kasi may onting asim siya. This light last two, very light lang, just refreshing. Again, if gusto mo lang talaga ng um, masarap na inumin, but hindi too much yung flavor na parang mabubusog ka agad, this are good, uh, these are very, very good options, yung kanilang mango and lychee. Sige, sir, after nating, meron na pang patulak, pwede na ulit barahan.
Sige, oo.
<laughs> Pwede na ulit tayo kumain.
Ah, pwede natin subukan itong, ah mm, ang aming peri-peri.
Next po. Ano po ang tawag dito? Ah, peri-peri naman.
Oo, sa peri-peri rice naman ito.
Ang sarap na naman, guys, yung kanilang peri-peri. Sobrang lasa, kahit yung sa loob, nanunuot yung kanyang timpla, yung mga rubs and spices na nilagay nila doon sa peri-peri.
Mm.
Ah, this is heaven in a plate. You should try yung kanilang peri-peri chicken.
Subukan mo yung, ah, crispy liempo.
Ito.
<chuckles> Ayun, meron pang konting tunog. <chuckles>
Mmm! Sobrang ganda ng pagkakaluto niya. Napaka-crispy. The skin is to die for. Narinig nyo naman yung bawat bite ko. Talagang grabe yung grind, grabe yung crunch.
Ito talagang mas sa papak siya, eh.
Mm, ito.
Oo.
Parang mas maliliit kasi yung cut niya, sir, no?
Mm, mas maliliit siya at saka mas spicy.
Okay. Mm-hmm.
So
Naku, naka-excite ako.
Mm. Para yan sa mga alam mo yung mahilig sa chicharon, yung pinakadulo-dulo na ng chicharon.
Baka, hindi ko ba ito? Mm-mm.
So yun, yan yung masarap dun, eh, oo, mga crumbs-crumbs na yan.
Yung mga crumbs-crumbs.
So Iba din yung tama niya.
Mm.
Mm.
Ito nga yung perfect pika-pika. No?
Mm, mm. Chicken ala king, yan.
Mm. Mm. Ang sarap nga. Ang sarap ng sauce. Wow. Thank you, sir. Grabe, pinapasaya mo ang araw ko ngayon sa <laughs> masasarap na pagkain.
Maraming salamat, maraming salamat.
But we are not yet done dahil meron pa tayong dessert, sir. Tama po ba?
Oo, oo.
Okay. Yeah. Very colorful. Ang ganda-ganda sa mata.
Mm.
Ano ang tawag dito, sir?
Ito naman ay, ah, tikoy turon.
Ang galing. Kakaibang turon ito.
Mm, mm.
Nakakatuwa naman. Ayun. I'm not sure if you can see, no? But yun yung tikoy. There you go. There's the tikoy.
Kailangan.
Uh-huh. Actually, I didn't know na ang tikoy, sir, can actu- can work with ice cream. Parang never pa ako nakakain ng tikoy with ice cream before. But guys, it works. Okay pala siyang kainin with ice cream, no? Parang basta masarap lang siya. I mean, you know the lasa of tikoy and you know the lasa of ice cream and I mean, kung isipin niyo baka weird siya, but the combination is actually really good. And now for our finale, the kanilang frap. Gusto niyo ng budget-friendly, student-friendly na, na masarap na inumin, ah, this is a definitely um, um, a good recommendation to try. I think if you like it, um, na talagang lasang-lasa yung, yung tsokolate, yung ganon, pero wala masyadong tamis. Again, tama lang yung tamis. Dark chocolate is the drink for you. Ah, this is a happy day. <laughs> Dahil sa masasarap at uh, masasarap at uh, talaga katakam-takam na pagkain at inumin na ating kinain. So sir, sa mga gusto makatikim at makapunta sa Enza Cafe, saan po kayo exactly located?
Ah, located kami sa tabi lang ng um, munisipyo ng Samal. Ah, exact address is one ninety-seven uh, Gutierrez Street, Samal, Bataan. Tabing ilog. Bukod sa cafe, actually itong ah, cafe na Enza Cafe, para siyang Transformers na cafe.
Mm-hmm.
<laughs> Kasi um, sa after ng kaya nine o'clock kami mag-close, from nine to twelve, we are open to booking actually.
Transformers sa cafe. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Para kung gusto nyong mag-karaoke, pwede mong mabook ang buong place.
Ah. Very nice. Ilan, sir, ang maximum capacity para doon sa mga interesadong mag-book?
Um, easily ten ma, ma, ma ano eh, oo, comfortable.
Comfortable yon, oo.
Uh, ten to fifteen.
Just get in touch with them and book the place or just, you know, make a reservation and enjoy the food and drinks here.
Birthday parties, pwede. Mga kids, pwede rin.
Pwede. Ayun. Thank you, thank you so much, Sir Nilo.
Maraming salamat, Ma'am Monica.
Ang sarap ng food, ang sarap ng drinks. Uh, we will definitely go back. Salamat po.
Ayun, sa, sana magkita-kita ulit tayo.
Thank you so much. Yes. Thank you.
Uh, thank you, thank you.
Mapapasarap ka talaga ng pagtambay dito sa Enza Cafe dahil bukod sa pagkain, siguradong ma-enjoy nyo rin ang kanilang mga board games at mala art gallery themed na cafe. Kaya kung hanap ninyo ay budget-friendly pero quality pa rin na pagkain at inumin, hindi kayo magsisisi dito sa Enza Cafe. So paano guys, marami-rami pa tayong tikiman time na gagawin at mga lugar na pupuntahan. Kaya abangan nyo yan dito sa Bataan. Bye!